Araw mga kapatiran, ito ngayon mag ano tayo ng ano sa aso natin. So, yung aso natin ay vegetarian. Kain siya nito, tingnan nyo. Ito ay papaya at saka carrots na yung ano ng pusot ng carrots na kinukuha yung gata ng carrots at saka itong natira. Carrots at saka papaya ito. Tingnan nyo kung kainin ba ito ng aso. Tingnan natin. Ito, tingnan mo. Itong aso na ito, ayan siya ang kakain nito. Tingnan nyo. Oh. Mm. Yan o. Kinain yung papaya. Yun na yung papaya. Tapos, yun. Kinain din niya yung carrots. Oh, diba? Ano? Tingnan nyo lang kung anong nangyari sa kain niya. Oh, diba? Ano pang karapata? Karapata.